Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata four ninety-one hanggang four ninety-five. Kabanata four ninety-one. Sa oras na ito, sina Robert at Liang ay pinipigilan ng mga lalaki mula sa clinic. Excuse me, may appointment ka ba? Ang lalaki ay tumingin kay Robert na napakapayat. Hindi pa niya nakikilala si Robert, at napakaraming magugulong tao na pumunta sa clinic ng henyong doktor sa nakalipas na dalawang araw, kaya hindi siya nangahas na papasukin ang mga tao ng basta-basta. Nagmamadaling sinabi ni Robert, "Kumusta kapatid? Ako si Robert, ang pinakamatandang master ng pamilyang Wei. Mangyaring ipaalam sa henyong doktor na si Changki, na maraming akong mga pagkakasala sa Traditional Medicine Expo. Pumunta ako ngayon dito para humingi ng tawad, at magtanong sa henyong Doktor Changki, para bigyan siya ng pagpapatawad. Isang pagkakataon para humingi ng tawad ng personal." Malamig na sinabi ng lalaki. Sinabi ng henyong doktor na si Changki, ang mga hindi nakagawa ng appointment, ay hindi siya pwedeng makita, kaya mangyaring lumabas kaagad. Mangyaring maging magalang sa akin, ako rin ang pinakamatandang Panginoon ng pamilyang Wei. Paumanhin, wala kaming kakilala sa clinic sa pamilyang Wei, kaya dapat kang lumabas ng mabilis. Kung hindi, tatawagan ko ang isang tao. Hindi pa rin sumuko ang lalaki, at hindi nagbigay ng anumang mukha kay Robert, at direktang itinulak siya palabas. Huwag, little brother, if you have something to say. Agad na nagpanik si Robert nang makita niya ito. Pumunta siya ngayon dito, para makiusap kay Changki na kumilos at iligtas si Fredman. Kung ang mga ugat ni Fredman ay talagang sumama sa punto ng pagputol, kung gayon ang pamilya Wei ay maging miserable talaga. Sa mata ng pamilya Wei, si Changki lang siguro ang makakapagligtas kay Fredman ngayon. Hindi banggitin ang labis na pag-asa, na mapagaling ni Changki si Fredman, basta kaya niyang gamutin ang kanyang sakit, ang pamilya Wei ay maituturing na nakatakas sa sakuna. Sa makatuwid, inilagay niya ang karamihan sa kanyang pag-asa kay Fredman. Kung ito ay upang ipaalam sa kanyang ama, na hindi pa niya nakita ang mukha ni Changki, siguradong magagalit ito.
Si Liang, ang ilegal na anak ng pamilya Wei, ay nakatayo lamang na nanunood, hindi nangahas na magsalita. Sa pagkakataong ito, sinabi ng kanyang ama na si Yang Zheng, na ang sinumang makakalutas sa krisis na ito, ay maaaring maging chairman ng Waste Pharmaceutical, kaya ang una niyang naisip, ay humingi ng tulong kay Changki. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na ang kanyang kapatid na si Robert, ay magkakaroon ng parehong ideya, kaya maaari lamang niya maging tagasunod at sundan si Robert. Gusto ni Robert na makita si Changki sa lalong madaling panahon, kaya sumigaw siya sa clinic. Mister Shi, mayroon kaming isang pakiusap para maligtas ang aming pamilya, mangyaring papasukin kami. Nagalit din ang Dod. Sinabi ko na hindi kanya makikita ng walang appointment. Ikaw ay masyadong walang hiya para sumigaw ng ganito. Sa oras na ito, tinapos na ni Changki ang tawag kay Charlie at lumabas. Habang naglalakad papunta sa pinto, nakita ang dalawang magkapatid ng pamilya Wei, malamig na sinabi ni Changki. Bakit ka nanggugulo sa clinic ko? Nang makitang lumabas si Changki, itinulak ni Robert ang lalaki at mabilis na nagsabi. Henyong Doktor Changki, ako si Robert mula sa pamilya Wei. Sa pagkakataong ito, hinihingi ko ang iyong tulong. Medyo nagtatampo ang ekspresyon ni Changki, at sinabi niya, naalala kita. Sa araw ng ang Traditional Medicine Expo, hindi ka gumagalang kay Mister Wade, at ngayon ay nangahas ka na lumapit sa akin para manggulo. Nagmamadaling nakiusap si Robert. Don't get me wrong, sa araw ng Traditional Medicine Expo, nataranta rin ako at na-offend si Charlie saglit. Pakiusap, huwag tandaan ang kontrabida at patawarin mo ako sa pagkakataong ito. Imposible, malamig na sinabi ni Changki. Mabait sa akin si Mister Wade. Nasaktan mo siya, mas higit na seryoso kaysa masaktan ako, kaya kahit anong gawin mo sa akin. Hindi ako papayag, please umalis ka na. Kabanata apat na raan at siyamnapu't dalawa. Pagkatapos magsalita ni Changki, itinaboy niya ang mga tao gamit ang isang wave ng kanyang manggas. Nagpanik si Robert at nagmakaawa. I'm really sorry to behave like that, genius doctor. Kasalanan ko ang lahat. Wala akong reklamo kung gusto mo akong bugbugin o pag-alitan. Ang pamilya Wei ay nakatagpo ng isang malaking krisis sa pagkakataong ito. Hindi ko mapapanood ang pamilya naming pinapatay ang bata at matanda. Malamig na sinabi ni Changki. Paumanhin, hindi ako pamilyar sa iyo. At walang kinalaman ang pamilya mo sa akin. Please umalis ka na. Nang marinig ito, dali-daling inagaw ni Robert kay Liang ang brocade box at iniabot ito kay Changki. Magalang niyang sinabi, Genius Doctor, ito ang kaunting puso ko, piraso ng Pinong Hachon Jade Seed Material, nagkakahalaga ng limang milyon.
Mangyaring tanggapin ito. Gayunpaman, hindi man lang tiningnan ni Changki ang tinatawag na Hachon Jade Seed Material. Hindi niya ginawang buksan pa nga ang kahon ng brocade, at sinabing hindi sinasadya. Tuldok, huwag mong sabihing limang milyon, kahit na limampung milyon, limang daang milyon, hindi ko kukunin. Umalis ka na, hindi ka welcome dito. Sa sandaling ito, si Liang, na kanina pa tahimik sa gilid, ay mahinang bumuntong hininga, diretsyong lumuhad sa lupa, at nagmamakaawa kay Changki, Doktor Changki, mangyaring maawa at iligtas ang aming pamilya Wei. Ibibigay ko ito sa iyo. Napapailing, nang makita ang banal na anyo ni Liang, medyo mabagal ang ekspresyon ni Changki. Kung ikukumpara kay Robert, halatang mas edukado at magalang si Liang. Kung ikukumpara ang kanyang mayabang at mayabang na kapatid, ito ay dalawang sukdulan. Pinandilate ni Robert si Liang nang hindi nasisiyahan sa oras na ito, at isinumpa sa kanyang puso. Medyo maganda ang drama ng bastard, at talagang lumuhad siya at yumuko sa harap niya. Baka gusto niyang kunin ang sarili niyang kredito, at pagnanasa sa posisyon ng pinuno ng bahay. Tama, sa pag-iisip nito, pinalayas ni Robert si Liang at nagmura. Isa kang ilegal na bata, anong mga kwalipikasyon na mayroon ka para lumuhad sa ngalan ng pamilya Wei? Kung gusto mong lumuhad sa ngalan ng pamilya Wei, ako ang tagapagmana ng pamilya Wei. Si Liang ay sinipa sa lupa, ngunit hindi siya nangahas na magsalita ng isang salita ng reklamo. Nagmamadali siyang bumangon, tinapik ang dumi sa kanyang katawan, at tumabi ng mapagkumbaba. Sa oras na ito, lumuhad si Robert at nagmakaawa. Henyong doktor, si Fredman, dapat mong malaman na ang kanyang sakit ay hindi napagaling ng aming pamilya Wei, ngunit ito ay lalong lumala. Ngayon ay malapit nang mabulok ang kanyang ugat. Nagbanta siyang sisirain ang pamilya namin, at ikaw lang ang makakapagligtas ng buhay namin. Alam na ni Changki ang kanilang layunin sa pagpunta, sa mahabang panahon, at muli siyang tumanggi ng walang pag-aalinlangan. Iligtas si Fredman. Sinasabi ko sa iyo, ito ay ganap na imposible. Ikaw o si Fredman ay paulit-ulit na hindi nirerespeto si Mister Wade. Kaya, kahit sinabi mo na ang langit ay bumagsak sa iyong bahay, hindi ako gagalaw. Pagkatapos magsalita, malamig na sinabi ni Changki sa kanyang kaibigan. Okay, ilabas mo sila rito. Kaagad pagkatapos, hindi lumingon si Changki, tumalikod at naglakad patungo sa klinik, nang walang pag-aalinlangan. Bagaman sinasabi na ang puso ng magulang ng manggagamot, ang mabuting puso ay hindi dapat ipinataw sa masasama.
Agad na itinulak ng lalaki sina Robert at Liang palabas. Kung magbara kayong dalawa sa labas ng aming clinic muli, kailangan kong tumawag ng pulis. Nakatayo sa gate ng clinic, si Robert ay napakapangit. Bukod kay Changki, tiyak na wala nang mas makapangyarihang henyo na doktor sa Ores Hill, para gamutin ang fester ni Fredman. Bilang resulta, habang ang fester ni Fredman ay naging mas seryoso, ang buong pamilya Wei ay tuluyang nawawalan din ng pag-asa. Sa oras na ito, nagtanong si Liang sa mahinang boses, "Kuya, ano ang dapat nating gawin ngayon?" Naiinis na sinulyapan siya ni Robert, sinampal siya at nagmura. "Liang, ilang beses ko bang sinabi sa'yo, huwag mo akong tawaging kuya, kayong mga ligaw na species, hindi karapat-dapat." Pagkatapos nito, tiningnan siya ni Robert ng masama, at malamig na sinabi. "Hahanap ako ng ibang paraan, pwede kang umuwi mag-isa." Habang nagsasalita si Robert, sumakay siya sa kanyang luxury car at nagmaneho palayo. Saglit na nakatayo doon si Liang, na may galit at hindi pagpayag sa kanyang mga mata. Iniunat niya ang kanyang kamay sa kanyang mga braso, hinawakan ang isang bagay na nakatago na armas sa loob, ng higit sa sampung taon, na para bang siya ay gumawa ng ilang desisyon, tumalikod at pumasok sa klinik. Kabanata apat na raan at siyamnapu't tatlo. Nakita ng attendant sa clinic na muling naglakad pabalik si Liang, at agad na sinabi with a cold face, "Bakit nandito ka na naman? Umalis ka, hindi ka welcome dito." Nakiusap si Liang. "Nako, may sasabihin ako sa henyong doktor na si Changki, aalis ako pagkatapos magsalita." Sumimangot ang lalaki at sinabing, "Ayaw kang makita ng henyong doktor na si Changki, hindi ba? May alam ka tungkol sa sarili mo?" Lumuhad si Liang sa lupa na huminga at sumigaw ng malakas sa loob. "Mister Shi, si Liang ay nakikiusap na makita ka, at kausapin ka ng harapan, mangyaring mahabag. Kung ayaw mo akong kausapin, luluhod ako sa harap ng iyong clinic." Naglakad na si Changki papunta sa kwarto sa likod ng clinic, at napabuntong hininga siya nang marinig niya ang boses ni Liang. Ang illegitimate child ng Wei family ay ilang beses nang nakipag-ugnayan sa kanya, at pakiramdam niya ay napaka-educated niya at alam niya kung ano ang etiquette. At naramdaman nga ni Changki na ang sitwasyon ni Liang sa pamilya Wei ay karapat-dapat na makiramay. Sa makatuwid, nang marinig ang mga salita ni Liang sa oras na ito, nakaramdam siya ng kaunting habag sa kanyang puso. Kaya tumakbo siya palabas at nakitang nakaalis na si Robert, naiwan si Liang na mag-isa sa pintuan, at sinabi sa kanya, "Sumama ka sa akin. Salamat Doktor Changki." Tuwang-tuwa si Liang, nagmamadaling bumangon, at sinundan si Changki sa likod ng bulwagan. Pagpasok pa lang niya sa likod ng bulwagan, agad na naglabas si Liang ng isang payat na kahon.
Nagawa sa kahoy na mahogany mula sa kanyang mga braso, pagkatapos ay binuksan ang kahon na inihayag ang isang kabuuang katawan ng puting ginseng. Inalok niya ang ginseng sa harap ni Changki gamit ang dalawang kamay, at sinabing, Henyong Doktor Changki, ang libong taong gulang na snow ginseng na ito, ay ang libong taon na ginseng ng nyebe, na iniwan ng aking ina noong nabubuhay pa siya. Ito ang kanyang kayamanan habang buhay. Alam ko na iginagalang mo si Mister Wade, kaya nais kong ialay itong isang libong taong gulang na ginseng na nyebe, kay Mister Wade, at hilingin sa kanya na kumilos para iligtas ang pamilya Wei. Natigilan si Changki nang tumingin siya sa maliit na snow ginseng. Ito ay isang libong taon na ginseng ng nyebe. Ang bagay na ito, nakita lamang niya ang paglalarawan sa mga klasikal na librong medikal, nang minsan naisip na ang bagay na ito ay hindi umiiral, at ang snow ginseng ay hindi hihigit sa isang daan taong gulang. Bagamat ang snow ginseng na ito ay hindi kasing haba ng folding fan, ang buong katawan nito ay maliit na translucent. Dahil ito ay may wax. Ang normal na ginseng ay walang wax. Napakalinaw na ito ay may wax, tanda ng mahabang buhay nito. Nagbigay daan din ito kay Changki na walumpu porsyento ng snow ginseng na ito ay talagang isang libong taon na snow ginseng. Sa hindi inaasahan, ang bagay na ito ay talagang umiiral. Hindi niya naiwasang magtanong ng may pagtataka. Sa iyo ba talaga ito? Paano ka nagkaroon ng ganito kamahal na gamot? Tumango si Liang at taimtim na sinabi, Mister Shi, para sabihin ko sa iyo, ang aking ina ay katutubo ng bundok Changbai. Kasunod ng aking lolo, ang aking mga ninuno, ay nangongolekta ng gamot sa Changbai Mountain para sa mga henerasyon. Ang libong taong gulang na snow ginseng na ito, ay ipinasa mula sa pamilya ng aking ina sa mga henerasyon. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Liang, kakasimula pa lang ng aking ama na si Yang Zheng sa parmasya na negosyo, at madalas siyang pumunta sa Changbai Mountain upang mangolekta ng mga gamot materyales. Nagsinungaling siya at niloko ang aking ina. Matapos mabuntis ang aking ina, siya ay umalis na lang bigla. Lumaki din ako sa paanan ng Changbai Mountain. Hanggang sa nagkaroon ng malubhang sakit ang aking ina, natakot siya na ako ay mag-isa, kaya nakipag-ugnayan siya sa aking lolo. Akala ni lolo ay dugo ako ng pamilyang Wei, at hindi maiwan sa labas, kaya inutusan niya ang aking ama na sunduin ako sa Changbai Mountain, at ibalik ako sa bahay ni Wei.
Noong namatay ang aking ina, iniwan niya sa akin ang halamang ginseng ng nyebe, kaya kailangan ko panatilihin itong malapit sa aking katawan, sa lahat ng oras, upang maghanda para sa mga emergency. Ngayon na ang pamilyang Wei ay nasa kapahamakan, kung si Mister Wade ay handang tumulong, nais kong ibigay itong isang libong taon na snow ginseng kay Mister Wade. Natahimik si Changki sa gulat. Alam niya lang na si Liang ay isang illegitimate child, pero hindi niya alam na meron palang ganyang kwento sa likod nito. Kabanata apat na raan at siyamnapu't apat. Para kay Liang, hindi pa niya nasabi ang mga salitang ito, sa sinuman sa kanyang buhay, at si Changki ang una. Mula nang siya ay dinala sa bahay ni Wei, si Liang ay pinahiya at pinahirapan ng iba. Mula pagkabata, kinasusuklaman siya ng kanyang ama na si Yang Zheng, at kinasusuklaman siya ng kanyang kapatid na si Robert ng higit pa. Palagi na lang siyang pinapagalitan, binubugbog, at napapailalim sa iba't ibang kahihiyan. Ito ay matagal niya nang nakasanayan. Siya ay naging matyaga, naghihintay para sa araw kung kailan siya ay makakatagpo ng isang angkop na pagkakataon, upang makakuha na alisin ang madilim at walang langit na status ng kanyang pagkatao. Kung paanong ang pamilya Wei ay dumaranas ng sakuna, naglabas din si Yang Zheng ng isang salita, na sino man ang makakalutas sa krisis na ito, ay maaaring maging chairman ng Wei's Pharmaceuticals. Sa makatuwid, inilabas niya ang isang libong taong gulang na ginseng ng nyebe, na nakatago sa loob ng dalawampung taon, kapalit ng pagbuga nito. Ang libong taong gulang na snow ginseng na ito, ay walang halaga sa pamilihan, ang kahalagahan nito. Ang tatlundaang taong gulang na purple ginseng, kung hindi man sa huling pagkakataon na naglaban sina Charlie at Fredman, ang normal na presyo, ay tinatayang nasa tatlumpung milyon. At ang libong taong gulang na snow ginseng na ito, ay maaaring ibenta ng hindi bababa sa isandaang milyon, sa normal na presyo. Kinuha ito ni Liang sa oras na ito, at kusang loob na ibibigay kay Charlie, para makatulong si Charlie na lutasin ang krisis ng pamilyang Wei. At para siya ay maging chairman ng pharmaceutical company ng Wei. Mula ngayon, ito ay magiging isang kahihiyan. Nagulat din si Changki sa libong taong gulang na snow ginseng na ito. Alam niya na si Charlie ay may kasanayan sa pagpino ng mahiwagang gamot, at itong libong taon na snow ginseng, ay tiyak na malaking tulong kay Charlie. Kaya agad niyang inilabas ang kanyang cellphone at tinawagan si Charlie. Sa oras na ito, natanggap ni Charlie ang mga panggamot na materyales na ipinadala ng Qin Gang, at pinagsama ang tatlundaang taong gulang na lilang ginseng, na may iba pang mga panggagamot na materyales, upang makagawa ng tatlumpung nakapagpabata na mga tableta. Sa sandaling napino ang rejuvenation pill, biglang nakatanggap ng tawag si Charlie mula kay Changki.
Sa kabilang dulo ng telepono, tumunog ang magalang na boses ni Changki. Mister Wade, si Liang, ang anak sa labas ng pamilya Wei, nais humingi ng tulong sa iyo. Kung matutulungan mo ang pamilya Wei sa kanilang krisis, handa niyang ibigay ang isang libong taong gulang na snow ginseng. Libong taong snow ginseng. Totoo ba? Laking gulat ni Charlie. Ang tatlundaang taong gulang na purple ginseng ay napakabihirang hanapin. Ang snow ginseng ay mas mahalaga kaysa purple ginseng, kaya mas bihira pa ito. Higit pa rito, ang snow ginseng, na isang libong taong gulang, ay tiyak na isinasalang-alang ang kayamanan ng gamot. Medyo nasasabik si Charlie sa Thousand Year Snow Ginseng. May record sa Nine Profound Heaven Scriptures, na ang snow ginseng na higit sa limandaang taong gulang, ay isang kayamanan ng langit at lupa na may aura. Kung makukuha niya ito, pagbubutihin niya ang sarili niyang lakas. Malakas talaga ang epekto nito. Sinabi ni Changki sa oras na ito. Mister Wade, sa totoo lang, ito ang unang pagkakataon na nakita ko isang libong taong gulang na snow ginseng. Hindi talaga ako sigurado kung ito ay isang libong taon, ngunit ito ay hindi bababa sa limang daang taong gulang. Napabuntong hininga si Charlie at pinuri. Kuya Shi, nagawa mo ng mabuti ang bagay na ito. Ako ay gumawa ng bagong tableta, na maaaring magpabata ng higit sa sampung taon. Bibigyan kita ng isa pagpunta ko. Nang marinig ito ni Changki, medyo nanginginig ang kanyang boses, at magalang na sinabi. Mister Wade, pinupuri mo talaga si Shi. Sa katunayan, ito ang dapat kong gawin. Ang lahat ng ito ay bahagi nito. Ngumiti si Charlie nang walang pakialam, at sinabing, Old Shi, ako ay palaging nakikilala ang mga gantimpala at parusa. Kung gagawin mo ang mga bagay para sa akin, makakalimutan mo ang iyong mga merito, kung ikaw ay hindi natural. Dadalhin mo muna si Liang upang makita ko. At magkakaroon ka ng mga gantimpala sa hinaharap. Pagkatapos nito, sinabi muli ni Charlie, dalhin mo si Liang ngayon, tingnan ko kung ang kanyang isang libong taon na snow ginseng ay tunay o hindi. Tuwang-tuwa na sinabi ni Changki. Okay, Mister Wade, ihahatid ko siya. Kabanata apat na raan at siyamnapu't lima. Ibinaba ni Changki ang telepono at sinabi kay Liang, pumayag na si Mister Wade na makita ka, maaari kang sumama sa akin. Nang marinig ito, agad na nagpakita ng pasasalamat si Liang, yumuko kay Changki at sinabing, salamat sa iyong bukas palad na tulong. Ikinaway ni Changki ang kanyang kamay at sinabing, tinutulungan lang kita na kumonekta kay Mister Wade. Hindi mo ako kailangang pasalamatan. Kung handang tumulong si Mister Wade, maaari mong pasalamatan si Mister Wade.
Mabilis na tumango si Liang at sinabing, "Genius Doctor, let's go now." Tumugon si Chunky at sinabi kay Jovia, "Aalis muna kami, pupunta kami sa bahay ni Mister Wade." Nang mabalitaan ni Jovia na pupuntahan niya si Mister Wade, agad siyang natuwa at sinabing, "Lolo, umalis na tayo, huwag mong hayaang maghintay ng matagal si Mister Wade." Pagkatapos, tinipon ni Liang ang thousand-year-old snow ginseng, sinundan si Chunky at si Jovia palabas ng clinic. Sumakay sa isang Audi car na binili ni Jovia. Dahil nagpasya si Chunky na manatili sa Oris Hill. Binili ni Jovia ang kotse na ito para sa kaginhawahan sa paglalakbay kasama ang kanyang lolo. Pagkaraan ng sampung minuto, ang tatlo ay dumating sa pintuan ni Charlie. Tumingin si Chunky kay Liang at ipinaalala, "May mga hindi pagkakaunawaan ang iyong kapatid kay Mister Wade. Kapag nakipagkita ka kay Mister Wade, hindi ka dapat maging walang galang sa kanya." Mabilis na tumango si Liang at sinabing, "Huwag kang mag-alala tungkol dito, henyong doktor. I don't dare na hindi igagalang si Mister Wade." Alam din ni Chunky na hindi pareho si Liang at ang kanyang mayabang na kapatid. Kaya siya ay tumango at pinindot ang doorbell ng bahay ni Charlie. Binuksan ni Charlie ang pinto. Nang makita ni na Chunky at Jovia si Charlie, dali-dali silang yumuko at magalang na sinabi, "Hello Mister Wade." Nagmamadali ding sumunod si Liang para sumaludo at sinabing, nakita na ni Liang si Mister Wade. Tumango si Charlie at sinabing, "Hindi mo kailangang maging magalang, pumasok ka at magsalita." Pumasok na silang tatlo sa bahay. Pagkapasok nila sa bahay, hindi maiwasang mapatingin silang tatlo sa mga dekorasyon sa sala. Ito ang unang beses na pumunta silang tatlo sa bahay ni Charlie, kaya hindi maiwasan ng lahat na magulat. Nakarating na si Charlie sa itaas na klase sa Oris Hill. With a very detached status, why live in such an ordinaryong residential building, na hindi na pwede pang ordinary? Naramdaman din ni Liang na hindi maarak si Mister Wade, isang napakayaman na madaling magtapon ng daang milyon sa mga auction, na naninirahan sa gayong simpleng kapaligiran. Hindi alam ni Charlie ang iniisip nilang tatlo. Tinuro niya ang sofa at sinabing, "Umupo kayo." Sumagot silang tatlo at umupo sa tapat ni Charlie.